Yo, sino pagod? <laughs> After na Shibuya, rekta kami Daikoku ulit. Day night, ano? Day two, day two, Daikoku. Let's go! Sino pagod, par? <laughs> Practice pa eh. Practice. Donut! So, two in the morning. <laughs> Habay kami dalawa Daikoku. Yes, sir. Yo, sino pagod?
Bangers, abangers.
<laughs>
Ayun na.
Eh, matambay, oh. Hey. Saka dito rin. Ayan, oh. Hey. So, second day namin dito. Sec day, night, ano? Second, day, day two. Day, day two ng gabi.
Day two, day two.
Akala ko gabi.
Night two, night two.
<laughs> From Shibuya, rekta rito. Yeah, appreciate sa mga mga sikasay, lalo na kay Edmar. Yokohama boys! So, abang tayo ng mga nag, ano, mga naglalaro ng ano, ng drift dito. Mga dumodonat dyan.
Mga nag-ubos ng gulong.
Mga, mga nagdo-donut dyan. Yo, hinabol kami ng pulis! Hey! Tangina mo ba? Yo, hinabol kami ng pulis! Kami nasa buntot! Eh, bubo, sa likod naman. Sa likod na, yun oh. Oh, shit, kami hinabol. Eh, kami pinaka ano, pinaka-stuck na makina rito. Mag-inabutan kami ni Edmar, eh, no? Sa likod, oh, yun, oh. Eh, no?